Hi Leo, mid-month of November 2024, mid-November. Kuha lang po tayo ng ilang mensaheng gabay para sa inyo, para sa ilang natitirang araw o linggo ng buwang ito. Hingan din natin ng messages ang parating na full moon this November 15 in the sign of Taurus. Okay, kuha lang tayo ng ilang messages, mensaheng gabay para sa mga Leo. Guidance para sa inyo, mid-November, mid-month message. Anong kailangan marinig ng isang Leo? Tayo po ay live na live sa ating YT. Babalikan ko kayo guys maya-maya. Leo, alam ko medyo hindi nakikita yung pag-spread ng cards. Sinashuffle natin mabuti, may umaangat. The Sun. The Sun is here. Okay. Kasi inayos ko, binaliktad ko yung camera natin dahil nagko-focus siya. So, hindi tuloy nakikita yung pagbalasa natin. Pero okay, mag-alala, na-shuffle natin mabuti. It's just that pagdating sa Cancer kanina, sobrang nag-focus. May umaangat na dito. Nagfo-focus yung cam. So, ayan. Di tuloy makita yung pag-spread ko ng cards. But anyway, ayan. Binabalasa naman natin mabuti. Add pa tayo ng ilan. Leo, mid-November. Anong kailangan nyo marinig? Okay. Uy, 5 and 5. Parang umangat to kanina. Sige po, isa-isahin natin. The Five of Wands ay narito. Five of Pentacles reverse. The Sun. The Ten of Wands. 5 and Ten of Wands. The Chariot reverse. The Eight of Pentacles, Nine of Cups. Okay, tayo ay general reading. Kunin ko na itong isa, Ace of Pentacles. Tayo po ay general reading. Just only take what resonate. Leo, still, magkakaiba po ang bawat isa kahit pa pare-pareho kayo ng sign. Ayan, yun yung reality. May ilang pagkakaiba. Ayan, igagalaw ko lang kayo ng bahagya. Dahil sobrang imbalance ni Moonchild, hindi na naman pantay. Leo, Leo, mid-November, mid-month. Okay. I will be straightforward for some of you. May ilang laban dito. Laban na patuloy niyong malalagpasan. Claim na natin. Okay, may ilang bigat na 10, 5. This is about your career. Sobrang mag-a-apply ito astrologically since itong darating na full moon, papasok ko agad, will highlight your 10th house of career. Merong ilang Meron kayong i-release. Meron kayong matatapos. Lalo pa kung itong laban na ito ay something hindi na worth it for some of you. Para bang puro na lang kayo pakikipaglaban sa pang-araw-araw na trabaho. At the same time, parang hindi niyo nare-receive yung alam niyong sapat. Or talagang merong ilang laban doon. I mean, sa mas practical, merong hindi ganun kagaanan pakisamahan or hindi na kayo nasisiyahan. Sa part na ito, of course, Leo, tanging kayo po ang higit na makapagpapasya. Kung kailan, hanggang kailan, hanggang saan nyo kakayanin itong dalahin na ito. Okay? Depende ito, guys. Saan? Sa inyong paraan. Iba-iba tayo eh. Kung kaya pa at feeling nyo dyan naman kayo higit na mag-grow sa kabila ng ilang tension or hindi ganun kagaanan panghawakan, then go. Okay? Kung andyan pa yung passion, yung love sa ginagawa nyo kahit pa hindi naman naging perfect. Wala namang perfect eh. The Sun, tanungin ang sarili kung nandito ka pa ba sa tamang posisyon. Yes po, more on, unang-una kong napuna dito, pagdating sa inyong buhay karera, nakaakibat ay pera. Kung balance pa ba, tama pa ba, nasa right workplace ka pa ba? At the end of the day, ikaw ang higit na makapagpapasya. Kung kahit sa simpleng appreciation, napupuna ka ba, nakikita ba yung patuloy mong effort? Kung masaya pa, the Sun. Kung positive pa yung outlook or tingin mo sa iyong ginagawa, then go. Eight of Pentacles din kasi guys, this is about work. Kaya pinasok ko na yung sobrang mag-a-apply astrologically since itong full moon nga po. Full moon is about endings, guys. Endings for new beginnings. Ace of Pentacles. New opportunity, new offer, positive possibilities. Kahit pa merong magtapos or merong ilang hindi ganon kadali ang desisyon or major decisions, action kayong gawin mid-November, hindi kayo mawawalan. Okay? Sapat na tiwala sa inyong kakayanan na merong kasapatan po. Umaangat yung happiness and fulfillment. Nine of Cups. May bago or pagbabago. The Chariot. Huwag niyong, para sa ilan parang may frustration, confusion na baka, halimbawa lang ano, mag-apply po na, paano pag iniwan ko to? Paano pag nirelease ko ito, itong ilang bigat na ito, pinakawalan ko na itong posisyon na ito, paano na? Meron pa ba? Ito guidance lang guys. Hindi kailangan sundin ang lahat ng pagpapayo ni Moonchild, pero maiiwan ko po na hindi ka mawawalan.
Take risk, take new chances. Malayo pang mararating mo. Mas mapapaangat mo, aking ulitin, yung happiness, yung contentment, yung fulfillment. Mas maalwan, mas merong security, mas maganda, mas nandun yung comfort. Kung pahihintulutan mo lang ito, huwag kang matakot. Lalo pa kung mag-apply na baka nag-hold back or hindi lang makaalis, hindi lang maharap yung bago sana. Dahil may takot, may pangamba. Huwag niyo pagdudahan yung pwede niyo pang magawa, Leo. Uulitin ko, may magandang positive lang. Ayan, the sun. May kaliwanagan. Be clear sa iyong intensyon at walang imposible for you. Okay? Okay. Leo, maybe a sign na ito para sa ilan talaga. Tanungin din ng sarili, this is the best time na pagnilay-nilayan or do some life review pagdating sa itinatakbo ng iyong buhay karera. Kung andito pa ba yung matatawag mong init, the sun is here, yung passion, yung calling, okay? Diyan ka pa nagiging, diyan pa rin. Gaano man ano, no? Kahit na ilabas nyo na yung usaping kita, papaangatin nyo, andito pa ba? Na-appreciate pa ba kayo dyan? Napapaangat pa ba yung kasapatan, kasiyahan? Then, kayo ang higit na makapagsasabi po. Huwag kayong matakot dahil ang dami, ang ganda. For some of you, if ever hindi to mag-apply at ato naman, kumakapit kayo, nanlalaban sa kabila ng ilang challenges or ng pagsubok or hindi ganun kagaanan, yes po. Once na andito naman, yes, andito pa ako, Moonchild, okay naman ako. Then, meron kayong matatapos na proyekto or talagang may pag-angat po ng bago. It could be a new offer, new position, pag-level up sa inyong katayuan sa trabaho, an award, a promotion, or kahit sa simpleng recognition. I-claim na natin yan ngayon pa lang. Umaangat po. Anything na may kaugnayan sa negosyo, pera, trabaho, andito yon. Diyan kayo higit na nanlalaban ngayong mid-month, November 2024. Leo.